Madali lang po matuto ng mahjong, no?
Sus.
Curbs. Siguro kahit dalawang, parang tongits lang.
Parang tongits lang din eh.
Parang dalawang play lang. Gets mo na eh. Pero ayaw ko talaga mag-draw kanina. Gusto ko zero eh. Ayun.
Tatakot pa si Curbs eh. Ayaw lang lumaban eh.
Hindi, sabi kasi dito draw eh. Pinagbigyan ko lang. Pero gusto ko mag-zero. Tsaka alam ko mababa na lang siya. Dos, tres tapon niya eh. So, dalawang sunod eh.
<laughs> Nagdadabog na nga si Papa, liter daw siya. <laughs> Oo, sasali akong ano. Ginoong Pilipinas na medyo bastos.
Sure yan, Sir Noel. Pag naka, ano na, nakashot na. Pati barahan na hihilo.
Puso. Meron sa ako.
Pakiangat daw ng konti yung ano mo, camera. Medyo mababa, mababa na.
Angat. Ah, baba ko. Ano?
Hindi, angat mo daw. Medyo mababa daw. Parang mababa. Oo, kasi saktong-sakto yung ano.
Yan. Yan, okay. Yan, mas gumanda nga. Tama, angat.
Kasapaw, no?
Yes.
Oo, Ma'am Rina, yun nga, tama, ganun. Wala kang magagawa pag pinong niya or kinang.
Pag last hit ka na lang.
Hindi. Kung kumar, kukunin mo ng steak, kukunin ni Papa Will ng trayo.
Pong. Trayo. Pong.
Siyang makakuha.
Siya yung kukuha talaga. Pag trayo, mas advantage eh. Wala kang magagawa.
<laughs> Tinapon mo kasi kagad eh.
Pag pong. Di po ba, Miss Tita Arlene?
Hello, Ma'am Hazel. Sino kalaban? Si Curbs po and Papa Will.
Tagal mo kasi Curbs, oh. Mainip ako.
<laughs> Mainipin ka eh.
Puro na lang ganun eh.
Mary Jane Huega, hello po. Yung mahjong daw parang kwako din.
Wow. Pero yung south.
Okay.
Kay Curbs.
Yeah.
Nagagalit niyo yun.
Paano nga, Curbs? Tapos na mag-video. Kanino hits?
Kay Curbs.
Sige, hindi na. Patawag na si Budaw.
Sige nga.
Tama ka?
Oo.
Wala.
1.
Alas.
8. 8 butas ko.
80, 110, 120.
4.
Minus 30.
120, 90.
Pambayad kita ng 30 sa kanya. Less mo na lang.
90.
90. 60 na lang.
Hindi, dito, dito. Doon na lang sa'yo, Herbs. Okay, ano.
Chris Trio, hello po. Yes po, may star po. Paningit po yung star sa street.
Eh, ikaw na lang. Kay Duday. Duday.
Ay, taya. Taya, Curbs.
Oo nga, walang pinarisan yung Joker eh. Sino yung nagsasabi ng cards?
Shout out Ma'am Sarah Valdez. Shout out kay Momoshi Mosh Minas ng Obando,
Ah,
Hello.
Bulacan.
Yes.
John Mike, gusto mong ano ha?
Na-video kami. Nag-live. Natang oras ng tingin.
Wait lang ah.
Gusto mong mapalipad no, John Mike?
Anong, tutuloy nga. Ako, na kaya.
Wait lang po.
Off na ako kayo. Alas 5 na tayo. Sabi ko, yari na daw kami. Diyan kayo po. Wow. Tapos, diretso na kayo.
Oo, gusto niya lumipad.
Itong McDo, ano sabihin mo yung McDo?
Alam niyo naman ako, nagpapalipad ako.
Sino una magtatapon?
Ako.
Sinabi ko kasi mag-live tayo ngayon eh. Ang McDo, ano naman.
Jack.
Alex, sure na naman niya. Wapen. Bukas na. Baka ganyan, Sunday. Mas masanting lang masyadong tao. Bukas na ako ba? Wow, sige, sige. Mag-coach na ako. Ay, mag-coach. Ako ba pa? Sige, sige. Alas 5. Ne. Okay. O, makanini na, ano? O, sige. Bani tayo tayo sa biro. Mag-out na ito natin. Tapos, nakot na ko balik ko. O, sige, sige.
Tama ba?
Manita. Sakto kayo. Wala akong masabi.
<laughs> Sige po, ayusin natin.
Diba? Diba? Ngayon nila akong pasabi. Okay kayo. Let's go. Matutod yun.
Alagang silka.
Okay.
Wait lang ah. Ito no. Ay, wait lang. Nililibang niyo ako. Wala pa akong bahay. Oh. Tama ba?
Ma'am Rina, hindi po kami magkapatid ni Moy.
Mali. <laughs>
Okay.
Ay, oo nga, mali pala. O, ikaw na.
Saan ako na? Ano ba tapon mo? 5?
Ayan, natapon ni Papa Will.
Hindi, bubunot.
Saan mo dinadala ito? Tape dito.
Oo nga, nalito ko.
<laughs> Chess.
Bawal pala.
Wait lang ha.
<laughs>
Ay, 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 ay.
Natawa si Baby.
Pinapatalo mo pa ako ah.
<laughs>
<laughs> Kasabot kaya ata ni Papa Will ah. Tsaka ni Curbs. <laughs>
Paturo-turo pa ako ng paningit. Ako rin pala yung mali.
Ilang bara, Papa Will?
6.
<laughs>
2 down.
Two down.
<laughs> Kasi baka mabunot ko pa yung 9 eh. Tres.
Na-high blood ka, Swertres. <laughs> Oo nga po, Ma'am Anita eh.
Kasi ngits, Papa Will.
Yes.
Ako mo yung setting mo.
Heater na. Isa po.
Tumalo?
Sapa.
Wala pa yung king?
Dito.
Mabubunot ko pa.
Heater si Papa Will.
Yun! Sakto!
Sagasa.
Visible po, DJ Bien.
Yun. Buti na lang. 6 puro ko. Tongits ako.
As, ay, dapat bigay ko 6.
Totongits ko rin.
Eh, kukunin niya eh. Tongits ka sa 6.
Tongits. Yes.
40 lang.
At least natawa kayo. Commercial lang po yun, Ma'am Sarah. <laughs>
Oh. Tama.
Scripted.